Ano yung mga early sign na malapit nang ma-flat ang inyong gulong? Hello mga paps, I'm Kuya Shane and you can share this video especially sa mga new driver na hindi pa nakaka-experience ng pagka-flat ng gulong, no? So yan, ano ba yung mga sign na malapit nang ma-flat ang inyong gulong? Well, isa sa mapapansin niyo dyan is parang tabingi yung inyong sasakyan. Kumbaga nakapaling siya dun sa area na flat ang gulong. Then second is mapapansin niyo parang medyo pigil yung takbo ng inyong sasakyan. Kumbaga parang hindi tama yung andar ng inyong sasakyan. So yun, posible yun mga paps, no? Kasi mas malaki na yung rolling resistance ng gulong na flat, no? And number three na mapapansin ninyo is parang pumapaling siya sa pakanan o pakaliwa kahit pantay naman ang inyong manobela. So yun, posible yan mga paps, no? Na malapit nang maplat ang inyong gulong pag pumapaling siya sa pakanan o pakaliwa habang kayo ay tumatakbo pero naka-straight naman ang inyong manobela. Then, sa mga kotse na posibleng flat yung unahan, mapapansin nyo rin dyan mga paps, no, yung steering ninyo medyo may konting bigat pag nililiko ninyo. Okay, so yun, yun na yung fourth sign, no, na malapit nang maplat ang inyong gulong. Now, ito yung tips ko sa inyo mga, mga paps, no. Kung flat na yung inyong gulong, huwag nyo nang itakbo. Mas okay na palitan nyo na dyan sa site na yan. Kasi ang problema dyan mga paps, pag yan ay tinakbo ninyo, may possibility na ang, ang kakayurin ng inyong rim o yung inyong mags is yung loob. Kaya mapapansin nyo sa mga nasasabugan ng gulong, nagkakaroon ng para mga pulbos. So yung posible yun na itinakbo yun na flat, no? So kumbaga okay yung labas, pero yung loob kayod na. So mga paps, na pag flat yung gulong ninyo, huwag nyo nang itatakbo, palitan nyo na. Now, kung sakali man, no, early sign nga, no, na nakita ninyo, sabihin na natin mga twenty-five percent eh may hangin pa yung inyong gulong. So yun, pwede nyo pang itakbo yan. Ang pinaka-advice ko sa inyo dyan mga paps, pag naunahan nyo yan, uh, siguro kung mas, mag- mas madali sa inyong maghanap ng gas station na may air, no, doon na muna kayo. Pumunta muna kayo doon at hanginan nyo muna. Okay, kumbaga sabihin na natin kung thirty-two P S I yung recommended, kahit gawin nyo mga thirty-five para mas maraming hangin yung loob ng inyong gulong habang naghahanap kayo ng vulcanizing shop. Kasi mga paps, nakakapagod din naman, di ba, magpalit ng gulong. So kung sakali man, uh, halimbawa napansin niyo, uy, paplat na yung gulong ko ah. Yun, hanap muna kayo ng gas station na merong, uh, kumbaga naghahangin sila ng gulong, then pahanginan nyo muna. Then yun, siguro pwede na rin kayo magtanong doon kung saan ba may malapit ng vulcanizing shop. Then, tsaka kayo maghanap ng vulcanizing shop para hindi kayo mapagod sa pagpapalit ng gulong. Kasi minsan mga paps, di ba, pag nagpalit tayo ng gulong, tatanggalin pa natin yung spare. Tapos pag naayos na, na-vulcanize na, ibabalik natin yung spare. So, nakakapagod yun mga paps. So, yun yung tips ko sa inyo, no? Kung nagustuhan nyo yung video, paki-like at you can share this video especially sa mga new driver na hindi pa nakaka-experience ng pagka-flat ng gulong. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.